Sandali. <laughs>
Ha?
Sandali lang, mainit.
Ala, steady ka lang. Ha? Sino tinatawag mo? <laughs> Bilang ganti, anong masasabi mo kay mommy and daddy dahil mahal na mahal ka nila?
Thank you po kasi naging
Why you crying? <laughs> Why you crying? No, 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 baby, come here.
Thank you po.
Ay, <laughs> very good anak, no?
Ah, pwede na to.
Pwede na yan? Oh, mukhang masarap eh. Ano ni man na ano yan?
Oh, mga ganda mata.
Oh, sino ba? Paano ito ito manayaw ah?
Oh. Yan, mag makukuha ka mata.
Ang, ang kapal do mo.
Oh. Hindi dala mo tayo.
Hmm.
Masarap.
Sarap yan. Ayan, almusal tayo mga kababayan, mga kabarangay, almusal tayo. No? Masarap yung uh, ano, salo-salo namin today. Nagpakatay si Boss J B ng baboy, kaya ito. Punta kayo rito. Almusal tayo. Ilang salangan pa, classmate?
Bale, meron pang ano, boss? Isa.
Isa.
Oh, yung dinuguan.
Ah, dinuguan. Wow. Okay yan. Marami na to, hindi na natin ito maubos.
Dinuguan.
Dinuguan na masarap.
Ibang klase yung sandok mo, Daddy Frankie ah.
Ha?
Ibang klase yung sandok mo ah.
Ganito sa probinsya. Pagka may handaan, hindi uobra yung may sinasandok. Eh kasi kailangan malaki talaga eh. Biruin mo ba naman laki-laki ng...
Saan mo yan binili, Daddy Frankie?
Ha?
Saan mo yan binili yung sandok mo?
Lazada?
Ay, sa Lazada.
Opo. Ayan. Naranasan nyo na ba nagluto sa mga kasalan pagdating sa probinsya? Tikman nyo mga kababayan, oh. Tikman natin ang sauce. Oh. Sarap! No? Ang sarap guys! Mm. Sarap! Tara, kain na tayo! Oo. Pwede na magsandok. Saan si Mami Rochelle?
Patikim natin kay Ate Ros, Ate Rosel.
Ani! Halika! Tikman mo yung... Tikman mo yung niluto ko. Dali! Mm.
Halika.
Dali. Ano ba yan?
Ha?
Uy.
Halika, tikman mo yung luto ko. Teka lang, dikit mo yung ano. Mausok! Ah.
Sakit sa mata.
Oh. Ah.
Uy, ano ba yan? Ba't ganyan?
Ano ko? Ah.
Sandali. <laughs>
Ah.
Sandali lang, mainit.
Ala, steady ka lang.
<laughs> Mainit.
Steady ka lang, akong bala. Oink.
Nangyari ka?
<laughs> Mapaso ka, joke lang. Kuha ka lang na isa.
Mainit.
Yan. Yung maliit. Malaki yan.
Mainit.
Hindi, ihipan mo. Oh.
Hmm.
Gaano? Oh, sige lang.
Wala.
Ay, <coughs> buto yata.
Ang sarap.
Ano? Gaano ako kasarap?
Sobrang sarap.
<laughs> Ayan, masarap daw, guys.
Mm.
Ayan. Sino gustong tumigil? Punta lang kayo rito. Okay. Okay na. Thank you.
Sarap. Kaldereta.
Hugas ako kamay. Ha?
Adobo?
Oo.
Kasi, Bandong, halika na, kain na.
Kain muna, anak.
Ah, gusto na, doon sila kakain.
Hindi, dito muna. Salo-salo tayo rito.
Ah, ayun.
Ay, ay, ay.
Sabi ko sa inyo eh.
Oh, tinan mo, kakain na mag-isa.
Ah.
Oh, marunong na.
Ah.
Oh, tinan mo si Apyong kumakain mag-isa. Diba, big boy ka na rin?
Nabilay lang natin.
Silang tatlo pagtabi-tabihin.
Oh, tabi kayo doon tatlo, dali. Oh, doon tabi.
Ah, ito, kutsara.
Dyan, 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 dyan.
Tayo.
Tatabi sila dyan.
Ay, Jessie.
Yan.
Nangkay mo lang tayo.
Gulay, tapos,
Tapos na kami eh.
Ah.
ayun, baboy.
Muna kami. Pare kusinero, tapos siyempre,
Ay, marami ko ano ah. Kaya mong ubusin yan.
kill to kill. Pwede.
Kaya mong ubusin.
Kayang-kaya ni Bandong yan. Strong yan ah. Di ba, Bandong?
Buto laman yan.
Kala ko, pero mo kainin pabuto. O talaga. Bakit ang padala?
Si tatay, tayo na. Kuya, tayo na ta.
Ito pa yung manang si Gadoy.
Kumain na kami.
Ha?
Hmm?
T J, ah.
Tay. Ah, meron pagkain ah.
Kain.
Luto na yan.
Mm.
Ate, dala mo ito.
Quality. Quality.
Kagabi lang yun.
Buto-buto sa Tagalog.
Pinapahuli ko na eh.
Sa Pangasinan.
Kasi dalhin niyo na yun.
Nagkatay na kami doon.
Ano, pukil-pukil daw. Sa pukil-pukil with letter K. L. Sarap mga bay.
L letter L.
L. Ayun, buto. Sarap.
Ay. Kain po. Sana may pagkain din po kayo sa inyong mga pagkainan.
Kilala ko yan eh.
Good morning, good morning. Kain po tayo.
Pare-parehas?
Next, next.
Kain po. Kain po tayo. Ah, sa lahat ng mga kababayan natin dyan, mag-iingat po tayo lahat. God bless.
Thank you po. Ay, hello po. Hello po. Uy.
Ah!
Oh.
Nakapalo po ako!
Ay, nakapalo ka.
Ah! Ako.
Aba, saan ka galing? Ba't hingal na hingal ka?
Eh.
Ha? Dito ka ba nainitan ka? Ano pangalan mo?
Heather po.
Ha?
Heather.
Heider. Ilang taon ka na?
Eight po.
Nag-aaral ka ba?
Opo.
O bakit ka lumapit na nakapalo? Asan? Patingin.
Hindi ko po alam. Basta naka, pinalo ko na lang po kayo dyan.
Hindi mo alam, basta pinalo mo ako.
Opo.
Hindi mo alam sino pinalo mo. Tara, tignan natin kung talagang nakapalo ka. O, diyan ka. Upo, para hindi ka mainitan. Asaan si Daddy Frankie dyan?
Wala po ba?
Marunong ka na mag-cellphone. Ah, wala ka na ma-internet eh. Feeling close, oh. <laughs> Ha? Sino tinatawag mo? <laughs> Ha?
Oh. Wala na yata.
Ha? Upo ka lang.
Hindi mo isin dita kasi.
Ay, switch mo yung data para makita ni Daddy Frankie. Kung, kung talagang nakapalo ka.
Hindi yan yung isa. Ayan yung isa. Ayan.
Oh, sige, sit down, sit down. Usap tayo.
Oh, yan nga. Upo ka na.
Oh, para makita ni Daddy Frankie.
Ay.
Talaga mga kababayan, mga kabarangay, habang ako'y paalis na, humabol, akala mo'y anak ko. No? Feeling close. Ano pangalan mo?
Heather po.
Heather? Patingin, patingin si Daddy Frankie, ah.
Nanginginig ako.
Nanginginig ka. Ba't ka nanginginig? Huwag kang manginig. <laughs>
Yung isa kasi. Oo naman oh.
Nanginginig daw siya. May data na po. Akin na, ako pa mag-search.
Ito, ayan.
Ayan. Para makita natin. Upo ka lang na. Upo ka lang. Para makita ko kung hindi ka sa fake account. Upo lang, upo lang. Hindi ka na nanginginig. Hindi na. Ayan. Search natin. Daddy Frankie.
Si ano yun, ta, si ano ito, yan.
Hanapin natin, ha? Ayan. Following. Ay, oo nga, naka-follow nga. No? Nag-aaral ka ba?
Opo.
Ang tanong, bakit inahabol mo si Daddy Frankie?
Eh, hindi ko po yung masasagot.
Ha?
Hindi ko po yung
Hindi mo masasagot. Ba't naman? Ay, bakit ka nanginginig? Ha? Ha? Anong nararamdaman mo nandito na si Daddy Frankie?
natutuwa.
Natutuwa. So, anong gusto mo kay Daddy Frankie? Hmm? Ilan kayo magkakapatid?
Dalawa lang.
Dalawa lang. Ikaw panganay? Why so very cute ikaw? Ha? Wow, very lucky baby yan, ano? Anong gusto mo paglaki?
Doktor po.
Doktor. Ano bang trabaho ng daddy mo?
Guard.
Guard. Okay. Eh si mami?
Sa bahay lang po.
Ah, sa bahay lang. So, ilang taon na yung kapatid mo?
Four months.
Ah, four months pa lang. Kumusta naman kayo ng mama, mami and daddy mo?
Okay lang po.
Okay naman. Kumusta naman si daddy? Paano kanya alagaan?
Okay lang din po.
Okay lang din. Hmm. Yung mami mo, ah, hindi ka ba pinapalo? Ah, hindi naman. Gaano mo kamahal si mami?
Sobra po.
Sobrang mahal. Ay si daddy. Sinong mas mahal, si daddy o si mami?
Dalawa po sila.
Dalawa, very good answer. So same. Natural, kailangan parehas ang pagmamahal natin kay mami and daddy. Ano? So, siyempre, mula nung pagka-baby mo hanggang ngayong eight years old ka na, never ka nilang pinabayaan. Lahat ng gusto mo, binigay nila sa'yo. So, naramdaman mo na mahal na mahal ka nila. Okay. Bilang ganti, anong masasabi mo kay mommy and daddy dahil mahal na mahal ka nila?
Thank you po kasi naging
Why you crying? <laughs> Why you crying? No, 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 baby, come here. Ha? Halika lang. <laughs> Umiiyak na siya. <laughs> Halika, halika. Bigyan kita pambili tinapay. Halika na. Sige na, don't cry na. Oh, sige. Don't cry, ha? Oh, so love na love mo si mommy and daddy. Okay. Basta lagi ka lang magpipray, ha? Then mag-aaral mabuti, ha? Okay. Magaling na, baby. Hawakan mo yung cellphone mo. Ah, naka-video tayo. I-upload ko to. Mapapanood ng mga classmate mo. O, say hi sa mga classmate.
Hello, classmates.
O, eh, sino bang friend mo doon sa school?
Si Nicole at R J po.
O, o kumustahin mo sila, i-shout out mo si Nicole and R J.
Shout out Nicole at R J.
Ayan. Si teacher, hindi mo batiin?
Shout out din po Madam Nel.
Ayan. Sinong favorite teacher mo?
Lahat po sila.
Lahat very good talaga, consistent, no? Okay. No? Lagi ka ba nanonood kay Daddy Frankie?
Opo.
Oo, na masaya ka ba na nakapunta si Daddy Frankie dito? Kalaan niyo mga kababayan, at her age, talagang hinabol niya ako, hindi ko nakita at sabi pa niya, ah, yakap talaga sa hita ko. And then nung nandito na, pinaupo ko kasi mainit, sabi po niya nanginginig daw siya. <laughs> Ganun ba talaga, no? Okay, so dahil mabait ikaw, dahil nakasupport ka kay Daddy Frankie, and then very cute na baby, ano? Kamukha mo rin yung anak kong, ano, ah, dalaga, pero ano na siya ngayon, twelve years old na siya, si Ariane Jade, no? Bigyan din kita, no ha? Pangbaon mo, ha? Marunong ka na magbilang. Ha? Magkano to? Bilangin mo ngayon. Okay, let's try.
three thousand.
three thousand. Oh? Ay, nalaglag. Nabilang niya three thousand. Bakit magaling ka na magbilang?
Tinuruan po kasi ako ng mami ko.
Tinuruan ka ng mama mo, sa'yo na yan.
Thank you po.
Ay! <laughs> Very good, anak, no? Dagdagan pa natin. Gawin natin limang libo para bili mo ng damit mo, ha? And then, ano bang milk ng ading mo?
Sa ano lang po ni mami.
Ah, breastfeed. Okay. O, sige. Anong baby mo ay ading mo? Babae, lalaki?
Babae po.
Ay, babae again. So, gusto mo rin magkaroon ng kapatid na lalaki?
Tama na po.
Ah, tama na. Bakit ikaw nagde-decide? Bakit tama na?
Kasi ayaw din po ni mami.
Bakit daw?
Ewan ko po dun.
Mm. <laughs> So gusto mo dalawa lang kayo magkapatid. Hindi ba mas masarap kung mayroon ka pang isang kapatid na lalaki para may magtatanggol sa inyo?
Tama na po yun.
Tama na talaga yon. Oo. Ang galing-galing na. Para
Mas gusto ko po ako po yung magtanggol sa ading ko.
ay, gust-, mas gusto mo ikaw magtanggol sa ading mo. Ang bait-bait talaga, napaka-matured ng isip niya. Bakit pagka pinag-uusapan si mommy, daddy, and then your sister, ay naiiyak ka, nagiging emotionally ka? Bakit?
Wala lang.
Wala lang. Mababaw lang talaga luha. Talino niya mga kababayan, no? Nakakabilib sa edad niyang yan, malalim na yung iniisip niya. Okay? Thank you so much sa support mo kay Daddy Frankie, ha? Yun, God bless. Okay. Ay, ah.
Pwede pong pa-picture.
Oh, sure. <laughs> Guys, pa, ano, picture kami. Yan.
Nanginginig pa eh. Huwag ka na manginig ha. Okay.
One, two, isa pa. Okay.
Thank you so much. Bye-bye.
Akin na to?
<laughs> Okay, God bless po. Mother, kayo mother.
Yung lola.
Ah, Lola. Apo nyo. Ah, salamat po. Tay, sir, thank you po. Napakabait, napakatalinong bata. Ingatan natin. Po, ano? Salamat po. God bless.